Yahoo!
Yo mga senpai! Welcome to our new cooking series! For today's menu ay magluluto tayo ng isa sa paborito ng bawat Pilipino, ang beef caldereta. Pinalambot na nga po pala natin ang ating beef at pinakuluan na din natin ang ating mga gulay like carrots and potatoes. At habang nagluluto tayo ng kaldereta ay pag-usapan na rin natin kung paano nga ba ako nakapunta dito sa Japan. Nakarating ako ng Japan noong taong twenty sixteen sa pamamagitan ng Student Visa Program. Ang Student Visa ay isa sa mga paraan para ikaw ay makapunta ng Japan. Ito ay isang uri ng long-term visa kung saan tinatanggap ng mga educational institutions tulad ng mga universities, language schools at vocational institutions dito sa Japan. Yung sa akin naman, ako ay nag-aral sa isang language school for one and a half year kung saan ako ay nag-aral ng Nihongo or Japanese language. Medyo may kamahalan nga lang ang magagastos, pero pwede ka namang mag part-time job, yun nga lang, limited lang sa twenty-eight hours per week ang working hours mo. At pagkatapos ko namang graduate, luckily nakahanap agad ako ng employer na magsasponsor para sa working visa ko. Dahil kung hindi, ay siguradong mapapauwi ako ng Pilipinas. Maswerte pa rin ako dahil sa kabila ng mga pagsubok ay nandito pa rin ako sa Japan nagtatrabaho. At dito na rin ako nagsimulang bumuo ng sariling pamilya. Luto na ang ating beef caldereta. Kain tayo! Hanggang sa muling kwentuhan natin mga senpai. Maraming salamat!
Bye-bye. Bye.